So we are back again mga kabikers, kabowlers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So kagigising ko lang at ito, update ko lang kayo dito sa ating bagong setup, no, ng mga aquarium tank natin, no, dito sa loob ng bahay natin. So mapapansin nyo, ito na, magka-align na, no, yung dalawang ating fifty gallons, no. So nilipat na natin yung isang aquarium dito na fifty gallons dito sa may malapit sa sa dining table, no? Kasi nga uh, inayos yung lugar kung saan dito siya nakalagay. So ngayon empty to dahil kahapon, yan, ginawa yung ceiling natin. So okay na siya. Pero sa ngayon, uh, since na mas okay naman siyang tingnan doon, so i-retain na, ta na natin yan, no, mga kapalikpik, no? So na mas napaganda siya doon sa dati niyang pwestuhan. So yung mga kapalikpik, uh, nandito yung ating ulit, yung ating fifty gallons, no? So dalawa na lang yung nilagay ko dyan, yung ating peacock bass at saka yung ating albino pacu. Kasi yung ating uh, giant gurame, eh, nangaaway, no? Kasi malaki na rin, no? So nangaaway. So inaaway yung dalawa. So nangyari tuloy, yan, mapapansin nyo na nasa gilid na, nasanay yung dalawa na, na nasa gilid. Pero since nawala na, inilabas ko yun, no? Inilabas ko na siya, nilagay ko siya sa twenty gallons tank, no? So yan ngayon yung update dito sa ating mga monster fish, no? Lalaki na nito mga kapalikpik, no? Yan, no? Yan, lalaki na nito. So nakakatuwa na silang tingnan, no? So expected ko pa mas lalaki pa siya dyan, no? Tapos yung filtration, medyo inayos natin. Yan, tinanggal ko na dito yung isa pang parang flower box, no? So tinanggal ko muna para gumanda lang yung itsura. Yan, so tinaas ko na rin yung tubig para medyo maganda rin yung baksakan ng raindrops. Ayun, no? So ayun. Ayun, tapos ayan, ito nga, no, dito na si Red Bobo kung saan yung tank niya, eh, dito na nakapwesto. Yan, no? Mas okay siya dito, mas safe siya, hindi siya nababangga. Stay lang siya dyan. So, yun. Yan, no? Yun, kakakain lang niya. Kaya yun, no? Naglalabas ng poop. So, okay na okay siya dito, no, sa pwesto na yan. So, nag-enjoy naman ako dahil napaganda yung alignment, no, ng mga aquarium natin. Yun, ito yung dalawang fifty gallons tank natin na nasa loob ng bahay. So, labas tayo. Palikpik, nandito naman tayo, no, sa area na kung saan nakalagay yung ating tatlong, tatlo na siya, mga kapalikpik, yung ating twenty gallons, no. So, dito nakalagay yung chana natin na yung dalawa. Nandito yung ara, nandito yung Chana Pulstar at nandito yung Auranti. Tapos ito, dito ko nilagay yung ating gurame para mas safe siya, no, kasi nga nangaaway. So, ayun, tingnan natin yung mga tsura nito. Okay, kapalikpik, no, ito si Auranti natin, no, yan. So, walang ilaw, kaya ganyan yung kulay niya. Pero kung may ilaw yan, makikita niyo yung kanyang Magandang kulay, no? Yung pagka-blue niya, no? So, yun. Aggressive pa rin yan. Okay naman siya dyan. Almost, uh, ano, two, three weeks, two, three, two to three weeks na yata siya nailipat dito, no? Tapos, nandito yung ating isa. Yan, oh. Yan. Medyo tutulog yan, eh. Pero, okay, ayan, oh. Pag na-tap-tap mo lang yung glass niyan, very active yan yung ating Pulstra na yan, eh. Yun, no? Tapos, ito. Ito na yung gurami natin. Yan.
William Basaylo.
Yun, no? So, yun, no? So, dito nakalagay yan. Maganda lang dito kasi may tinatamaan ng araw. No? So, maganda yung itsura niya. Alright, no? So, yun. Ganda na ito. Yan, laki, oh. Yun, oh. Diba? Mga ilang months na lang to, mas lalo lalaki to. So, dito, ito yung setup natin. Alright. So, yung mga kapalikpik, no, update lang tayo dito sa mga aquarium natin. So, binigyan ko lang kayo ng idea na ito na ngayon yung ating uh, magiging background every vlog natin na makikita nyo. So, yun. So far, so good naman. Kaya, woo! Okay, no? So, maraming salamat ulit sa aking mga subscriber yan, no? So, hanggang sa muli. Woo!